Nagsanib puwersa muli ang kapulisan at kasundaluhan sa probinsya ng Tarlac at Pangasinan para bigyang kamalayan ang mga kabataan kontra sa panlilinlang ng komunistang teroristang grupo. Nagsagawa ang 71st Infantry Kaibigan Battalion ng Information and Awareness Drive patungkol sa mga iligal na aktibidad at karahasan ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front, habang ang mga kapulisan naman ay nagbahagi ng lecture patungkol sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aabot naman sa humigit kumulang 1,000 mga estudyante mula sa Bamban High School sa bayan ng Mayantoc, Dueg High School sa San Clemente sa probinsya ng Tarlac at sa Calasiao Comprehensive National High School sa bayan naman ng Calasiao, Pangasinan ang nabahagian ng kaalaman na patungkol sa panlilinlang, pananamantala at pang-aabuso ng mga CPP, NPA, NDF, lalo na sa sektor ng kabataan. Nagpasalamat ang mga pamunuan ng mga paaralan sa kasundaluhan at kapulisan dahil sa kanilang pagsusumikap na mailigtas ang kanilang mga mag-aaral mula sa pangre-recruit ng CPP-NPA nang sa gayon ay hindi masayang at mapariwara ang kanilang pangarap na mapayapang bukas.
So sana makinig tayo mabuti, lalong-lalo na kayo mga learners, kasi napapanahon ito dahil madali lang kayong alukin ng sino man pag wala tayong alam na o karunungan tungkol sa mga nagaganap na hindi mabuti sa ating lipunan.
Tiniyak naman ni Lieutenant Colonel Michael Bautista, Commanding Officer ng 71st Infantry Battalion, na patuloy ang pagpapaigting ng Kaibigan Troopers sa pagpapalawig ng kaalaman at kamalayan sa mga taong bayan, lalong-lalo na sa mga kabataan. Mula dito sa Mangatarem, Pangasinan, ako si MJ Ortiza, ang inyong kaugnay.